Good morning mga idol. Ayun, nagsisibak sila ng kahoy at kami maliligo ng dagat. Ngayon, ang ginagawa natin ay, ayun, nagsisibak muna ng kahoy, no? At may gagawin tayo. Ayun, mayroon kaming ginagawang ano idol, mga saging, ayan. Ay, init pa. Ayun mga idol, buksan natin mga idol. Ayun mga idol, saging. Ayan. Tapos, yun, mag-ano daw siya, mag-spaghetti. Ayun mga idol, tingnan natin yung gawa natin. Tapos na ako magsigang mga idol, no? Ayan. Ayun, mga masipag namin mga dalaga. Shout out! Ay mga idol, ito mga idol, niluto ko kanina mga idol, mga sinigang, no? Nagsigang ako ng pata. Ay mga idol, mayroon kaming lechon dito mga idol. Ay mga idol, oh. Ayan, nakikita niyo na mga idol. Ayan mga idol. Yan. Yan, yan, ito. Ayan. Yan. Lechon. At ito mga idol, gawin kong ano, kung sa baduya. Gawin kong barbecue yan, isang langga ng saging. Ito idol. Tingnan natin sa mga idol, no? Isang, ano, tapos ito yung kusina natin, idol. Nandito pala ako sa mga sabihan natin mga idol. Ito, yan. Abuhan na mga ano. Ito yung luto kanina mga idol. Sinigang. Ayan. Sinigang na pata. Ayan mga idol. Diyan! Diyan! Parsara ginang saging kan? Ayan, nagano na. Dito dyan ako, kaya magluto na ako. Ano, kaya mo? O, dito dyan! Diyan para malapit. Ayan. Para malapit. Ayan, oh, isang ano. Ayan, bayaw ko. Sakto na yan. Oh, okay na yan. Ito mga idol, na nagsibak sila ng kahoy, no? Lagyan natin ng kahoy itong ano natin. At tayo magluluto na. Oh, shout out muna tayo, shout out.
Shout out sa mga hulo-huloon.
Ayan. Ay, mga idol, abang-abangan natin mga idol at magluluto muna ako ha. Ayan.
So ayun mga idol, umpisa na natin magluto, no. Ayan, isang planggana ng saging, banana. Punta ka lang sa probinsya, bigyan ko kayo banana. Kahit ilang truck, basta bagyo. Ayan mga idol. Ay, hindi na namin ito ilagay ng ano, sukal kay pang ano lang to sa dagat. Ang dulas naman ito. Ito kamayon.
Buan ito, oh.
Ayun, akin na. Pa! Ayun mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol. Ayan. Tapos ilulunod natin doon. Wala na sukal to. Ah! Ah! Ay mga idol, abang-abang lang mga idol. Mga idol, luto na daw yung banana na isang kaldero niluto namin, no. Ayan, oh. Di, akin na. Akin na yung trapo. Ito na lang. Ayan mga idol, at buhatin na natin, ilagay natin doon sa sako. Ayan. Ito mga idol, luluto na to ng pansit, spaghetti. Ayan mga idol. Isang punta kami sa oh, hawakan mo kaya ako mag ano. Ayan yung bayaw ko maghawak. Oh.
Takpan mo.
Ako mag ano.
Takpan mo tapos anuhan mo ng sabaw.
Ayan mga idol, kukunin natin. Kita ba ako?
Kasya sa'yo na sa balding gamay sa biscuit mo.
Ako lang ibuta diya.
Hindi pa. Hugasan ko muna para sa pasta sa spaghetti.
Ayan mga idol. Tapos next natin idol, at ano na natin yung ginawa kong barbecue dito. Ayan mga idol. Pasensya na yung mga background natin mga idol, no, kasi andito tayo sa probinsya eh. Ayan mga idol. Hindi pa tayo nakaluto, no. Oh, kape yung anak ko mga idol. Ayan mga idol, ulo. Litson. Nakabitin lang sa taas mga idol kay Ayan mga idol, abang-abang lang mga idol. Ayan na mga idol, na crispy na mga idol. Ayan. Mga idol, oh. Oh. Ayan. Luto ni ALJOHN VLOG at baunin na sa dagat. Punta kami sa dagat mamaya mga idol. Ayan mga idol. Hindi na natin nalagay asukal mga idol. Oh, mga kami isang timbang, isang planggana ng saging mga idol. Ayan mga idol. Oh. So, sa probinsya tayo mga idol. Kaya pwede na yung mga buko mga idol na malapit na mga buko idol. Oh. Ayan. Ayan mga idol, buko. Mga idol, sawa to sa mga buko dito mga idol. Dami idol. Oh. Ayan mga buko. Dami mga buko dito mga idol. Ayan. Ayan yung motor natin mga idol. Oh. Ayan mga idol. Ayan mga idol, yung anak ko. Oh, grabe. Habang nagluluto, nagkakarga. Ayan.
Ma! Oo, oh, pangluto na sa Na!
Ano?
Naman? Ba?
Na.
Hoy, bugas mais ma? Nami kuya no? Yeah. Mais. Binlod!
Kani baon ka na sa
Papaya ni Kiat ay mais eh.
na.
Oo.
Katawa man yan.
Pala na no.
Piwa lang yan. Piwa lang yan.
Ay mga idol, na-miss ko lang yung panahon na itong bata na to lagi kong kinakarga. Ngayon, oh, laki-laki na. Kakarga pa rin. Ay mga idol, nakaluto na tayo ng ano, no? Ito mga idol. Ang dami na. Ay mga idol, pero meron din kaming uling dito mga idol. Ayan. Uling bao.
Sa gilid lang ibutang.
Ayan. Pero gamitin natin yung mga sinibak na kahoy mga idol. Oh. Tingnan mo yung dalawa mga idol. Oh. Tumitingin sa niluluto ko. Ayan.
Mga sakat.
Nang sakat mga idol. Ayan mga idol, ang niluluto natin mga idol. Oh. Yan. <laughs>
Saan?
Meron kong mamagagang. Una na na. Dami.
Mausok ka, no? Kasi ano siya. Ay mga idol, tingnan natin yung niluluto din ng bayaw ko mga idol. Oh.
Agoy!
Luto siya ng spaghetti. Ay, kakakanin. Ayan mga idol.
Agoy! Agoy!
Ano nga yung isa?
Agoy!
Kulo na.
Agoy!
Ano yun?
Agoy!
Ah.
Agoy!
Ayan. Parang ano lang mga idol na, parang birthdayhan lang, no? <laughs> Ayan mga idol. Yan ang buhay ng mga probinsya mga idol. Kaya yun, kaya nyo kaya mga Tagalog dyan. Kaya nyo kayo mga ano namin dito. Kaya hindi kayo mabubuhay dito. Ang dami kami mga saging dito mga idol. Saging ang dami. At buko. Yun. Ama, kaya may niluluto ko mga idol. Isang timbang banana. Saka yun. Mga idol, nadami na kami mga hinog na saging dito mga idol. Tingnan natin. Ito bahay ng biyanan ko mga idol. Dito nakatira yung anak ko mga idol. Tingnan natin yung banana mga idol, no? Ayan mga idol. Kanina mga idol, puno to sa ano. Ayan. Puno to kanina mga idol, oh. Ayan mga idol, ito sa Manila magkano na to? Saba na, ang ganda pa ng kinis ng mga balat mga idol, oh. Pero dito mga idol, bigay ko lang to sa inyo mga idol. Pag pumunta kayo dito, bigay ko lang sa inyo. Ayan, hindi na namin pinapansin itong mga saging mga idol. Saba man o anong saging. Ayan mga idol. Mga idol, mga buko mga idol, oh. Ang daming buko mga idol. Mabasag yan ha. Ayan anak ko, mga pasaway ang anak ko. Ayan, nakadilaw. Pasaway. Ah, mamaya magkano tayo ng buko. Mga idol, nakakuha ko ng buko idol, no. Ayan, buko. Tapos yan, magkano kami mga idol. Mag buko salad. Ayan. Ayan mga idol. Ah, mga idol, tingnan mga idol, kukuha rin ako ng ano doon, mga idol. Oh. Yo, hawakan mo ito, yo. Yan mo ako na kawit ako ng buko. Ay, mga idol. Kawit ng buko mga idol.
Igbaw video?
Okay?
Takilid.
Ano man? Ano man ang ano mo? Ano man ang kita doon? Kita mo kung ano doon? Ay mga idol, dami ang kuha ng idol oh. Buko ito, hanap tayo mga buko mga idol. Sa Manila idol, mahal to, pero dito. Ayan. Kuha ka lang. Sakto na siguro yun, no?
Pare ba katong TikTok kanang pagkatusok na ba mga timbog ginukid-bukid gani.
Oh. Ay mga idol, dami na mga idol. Oh. Grabe init ng motor ko idol. Ay mga idol, oh. Dami na. Ay mga idol, yan. So kung sa Manila tayo mga idol, magkano na kaya ito mga idol? Ay, mga masipag din mga pamangkin ko at saka anak ko mga idol, oh. Ah, tatlong pula pala ito mga damit. Sa mga idol, tingnan natin yung mga handa natin mga idol. Na nakatapos na pala ako maggawa ng yung pinirito ko, no. Ay mga idol, mga tiyahin ko. Mga, yeah, shout out. Yan mga idol, spaghetti. Ang spaghetti sa Manila, hindi na tayo hindi na maghalo. Ikaw na lang mismo maghalo. Kasi ito, bukod lang yan. Bukod din tong sauce.
Iba dito kasi mahirap dito.
Oh, yun oh.
Kunti lang, kaya hihalo agad.
Ayan. Yung bayaw ko.
Sa Maynila, marami doon.
Ay mga idol, tingnan natin yung niluluto ko mga idol, no? Yung ano, yung barbecue. Saan yung barbecue natin? Ayun, dito. Dito nga. Ayun mga idol, oh. Isang timba na ano. Barbecue. Mga idol, oh. Saka, ayun. Ito. Kanin mga idol, dami. Kaya siyempre, hindi mo wala yan mga idol. Hindi pa rin. Habang din. Abang-abang idol, kaya kuha kami ng ano dun sa dagat mga idol. Ay, kuha pa ko ng buko. Para mapuno yung ano namin.
Bakit na shot?
Ere.
Oh, may laman pa. May laman pa.
Atake ngayon.
Hayaan mo lang. Ayan mga idol. Abang-abang mga idol. Good afternoon mga idol. Nandito kami sa isang ano mga idol. Walang bayad dito ang ano mga idol. Ayan mga idol yan. Ang linaw po ng tubig mga idol. Ayan mga idol. Shout out, shout out. Ayan mga idol. Ayun oh. Libre lang, walang entrance. Libre sa biya. <laughs> Ay, ayun ang lechon. Pinainitan uli. Ayan mga idol, yun. Ayan, shout out sa taga Bicol. Kitang-kita yung Bicol dito. Ayan oh. Ayan. Dito pala kami sa Pinamandayan. Ayan, dami nangaligo mga idol oh. Walang bayad mga idol, walang entrance, walang ano. Libre lang, ikaw lang mag ano ka, magbaon ka kung sa baon mo. Ayan mga idol. Shout out sa taga Bicol, ayun Bicol. Ayan, ito kami mga idol. Itong ano. Oh, ayos oh. Kulong-kulo ah. Ayan mga idol. Ito yung ano namin, mga kasama. Ayan lahat. Ito yung handa namin. Ayan. Ayan. Tapos, hawa na ako kayo masih makurot ng singit. <laughs> Ayan mga idol. Ayan mga idol, shout out sa lato. Ayan sa lato. Grabing pagkalato. Unsa ng pagkalato na to. Ayan mga idol oh. Walang entrance. Malinaw din tubig. Hindi ko lang may sound kasi walang GoPro. Ay, hindi ko dala yung pang waterproof ko. Ayan mga idol. Ayan. Mga kasama namin mga idol.
Ala! Yan yan!
Mano ka rito? Dablin, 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 dablin. Dablin.
Shout out dra guys!
Ayun, shout out daw mga guys.
Shout out guys!
Shout out mama mo. Shout out mama mo. Shout out niya kayo sa mama ni ano, GP.
Nag-video si Kuya Johnny. Si Jimmy! Agay! Guys! Ano? Madali ah! Nag-video si Kuya Johnny.
Cellphone.
Mga idol, punta kami sa dagat mga idol. Libre lang, walang ano mga idol, walang entrance. Ito mga idol. Yan, walang entrance mga idol. Ayan, punta tayo sa lalim mga idol. Ayun mga idol. Ay, linaw na dagat mga idol.